Salamat po sa lahat. Katulad po ng palagi ko pong sinasabi sa inyo ni Papa, na kung hindi po sa inyo, ay wala po kami sa aming kinatatayuan.
Thank you for teaching me how.
Hi, good afternoon po.
Hi, good afternoon po. Sino po sila?
Ma'am Archie po, may i-deliver po sana ako sa inyo, yung bulaklak po na pinadala po sa inyo. Bali po ma'am, kayo po si Ma'am Lolita G. Vargas.
Opo.
Apo, ma'am, good afternoon po. Okay lang po ba ma'am? Labas po kayo ma'am?
Makalati ko.
Ayan, dito po kayo ma'am.
I-back ko kami.
Oh, nagbibideo lang po kasi kami ma'am. Kasi po ay for recording purposes lang po. Ano po? So, yan ma'am, bali po ma'am, yung flowers po.
Opo, opo.
Ano po bang meron ngayon? Ano po meron ngayon?
Birthday ko po.
Birthday niyo po?
Opo.
Ay, happy birthday po sa inyo. Ma'am, ito po, may papakita ko po sa inyo yung flowers.
Thank you po.
Ma'am, ano po? Ito po ma'am. Para po, happy birthday po. <laughs> Birthday niyo.
Thank you po.
Ito po ma'am, pakita, tingnan niyo po.
Wow!
Surprise!
Surprise! Surprise! Thank you po.
Happy birthday, Ma'am Lolita!
Thank you po.
Happy, happy birthday!
Thank you po. Thank you po.
Ayan. Ma'am Lolita, ngayong araw ay merong isang tao na nagpapunta sa amin dito at gusto niya kayong batiin ng ika-happy 73rd birthday. Tama po ba, ma'am?
Opo.
So mamaya po, malalaman natin kung sino po ba ang taong nakaalala sa inyo, ma'am.
Tama po.
At syempre, dahil daw kasing ganda nyo, pinadala niya kayo ng napakagandang bulaklak. And of course, meron din po kayong, siyempre dahil birthday, merong sash.
Wow, ang ganda.
Kayo po ay sasabitan namin ng happy birthday sash. Ayan, ma'am. Sige po, suot niyo po ito sa kamay niyo. Ayan! Happy birthday! At syempre, dahil kayo ang queen, ngayong araw, meron din corona, of course, si Mami. Ayan, ma'am. Happy birthday!
Thank you po.
Ayan. Ma'am, syempre po, symbolize of sweetness. Meron din po kayong Ferrero chocolate. Hawakan niyo po, ma'am. And aside from that, meron din po kayong regalo na mamaya ay bubuksan.
Wow, thank you.
Hawakan niyo po ulit. Wow, ang dami namang regalo ni Mami. At syempre po, meron din kayong Jollibee food para daw mamaya may pang-dinner na. Ano po? Ayan. This certificate is awarded to Ma'am Lolita Vargas. Ayan. Ma, tanggapin mo po ang award na ito bilang pagkilala po namin sa iyong pagiging mabuti at ulirang ina.
Lola at biyanan sa amin po. Walang kapantay ang aming paghanga at pagmamahal sa inyo ni Papa. Deserve mo po ang ganitong surprise. Proud na proud po kami at kayo po ang aming naging magulang. Ipinagmamalaki po namin kayo. Mahal na mahal po namin kayo, Mama and Papa. This certificate is awarded by Hazel, Gary, and Josh Vargas Abanador. Ayan. Ma'am, tanggapin niyo po ang napakagandang certificate para sa inyo.
Salamat po.
Ayan. Happy birthday!
Thank you po.
At syempre, dahil birthday din ni Mami, hawakan ko muna ito. Meron din pong, syempre ma'am, dahil birthday niyo ngayon, tama po. I'm sure, baka nakantahan na kayo. Syempre, kakantahan din po namin kayo ngayon dahil birthday niyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligayang, maligaya, maligayang bati. At syempre, kapag may cake at may kandila, bubuksan ko po yung cake, ma'am. Ano naman po ang mahihiling ni Mami Lolita? Mami Lolita na lang po ba ang tawag ko sa inyo, ma'am? Ano po ang inyong birthday wish? Dito kayo, ma'am.
Ang aking birthday wish, sana maging healthy lagi at saka maayos.
Maging healthy. Maayos. Maging healthy at maging maayos.
Opo.
Ayan. Syempre, ma'am, kasabay po ng pag-ihip nyo sa kandilang ito, ang katuparan po ng inyong birthday wish sa inyong ika-73rd birthday. Ano po?
Opo.
Ayan. Mami, kapag ready na kayong iihipan ng kandila, i-count of 3, 1, 2, 3! Happy birthday! Ma'am, ang nakalagay sa cake, happy 73rd birthday, more birthdays to come, and good health. Love, Hazel, Gary, and Josh. And sweet naman po ng inyong mga anak. At syempre na, dahil meron kayong regalo, bubuksan nyo naman po muna ang napakagandang regalo, ma'am. O, buksan nyo po muna. Hawakan ko to, ma'am. Okay? Aba, ano kaya ang laman niyan? Open the gift! Wow! Ano kaya ang laman? Aba? Syempre daw, para lalong mas kuminis, merong lotion. Para laging looking young. And of course, meron pang isa. Sige ma'am, punit. Para mas madaming gift ang dumating. Wow, merong perfume! Ma'am, try the scent. Try niyo po. Hawakan ko itong lotion. Sige ma'am, try.
Oh, mabango ano. Mabango po ba?
Opo.
Ayan, napakabango. Hawakan niyo, ma'am. Ma'am, hindi pa dyan natatapos. Hindi pa po dyan natatapos. Meron pa pong isang pasabog na sorpresa para sa inyo. So ngayon, kukunin ko po yung regalo para sa inyo.
O, sige po.
Ano po?
<laughs> Thank you po. Wow!
Surprise!
Surprise!
Wow!
Wow! Ang dami!
Bouquet of 50,000 pesos, Mami!
Wow! Wow! Thank you po.
Oh, wow! Napaka-sweet naman talaga ng tao nakaalala.
Thank you po.
Ay, kadami naman yun, Mami. At syempre po, Mami, hindi pa dyan natatapos. Hawakan niyo po yan. Dito po sa kabila. Ayan, nakaganyan. Yung tao pong nakaalala sa inyo ay gumawa siya ng isang sulat, isang napaka-importanteng sulat para sa inyo po. So, kahit wala man siya dito upang personal itong basahin, ay gumawa siya ng sulat para kami na lang po ang magsabi para sa inyo ng kanyang nasa puso. Dito po kay Mami, dito po. Basahin ko po, Mama.
Opo.
Para po sa aming mapagmahal at ulirang magulang, Mama Loleth. Ma, happy 73rd birthday po. Gusto po namin na palagi po kayong masaya at ang wish po namin palagi ay sana bigyan ka pa ni Papa God ng kalakasan at mahabang buhay. Gustong-gusto na namin na umuwi para mayakap at makasama ka, pero kailangan din po naming mag-ingat para sa ating lahat. Bagaman may kaluwagan na sa pag-uwi, hindi pa din po tayo nakakatiyak na 100% ligtas sa loob ng eroplano or airport. Hindi tayo nakakatiyak sa aming mga kasalamuha, kaya minabuti na lang po namin na sorpresahin ka po ng ganito sa iyong kaarawan. Who knows ma, di ba? Baka sa anniversary niyo ni Papa ay makauwi kami. Ma, maraming maraming salamat po sa lahat. Katulad po ng palagi ko pong sinasabi sa inyo ni Papa, na kung hindi po sa inyo ay wala po kami sa aming kinatatayuan. Namin nila Daddy at Josh. Maraming maraming salamat po sa sakripisyo, suporta ninyo sa amin, at unconditional love mo po para sa amin. Sa halip po ay kami ang gagawa at maglalakad, ay ikaw ang gumagawa para sa amin dahil malayo po kami. Napakalaking bagay po ngayon para sa amin. Sorry po ma kung minsan ay binabawalan ka po naming lumabas at pumunta sa Manila dahil mataas pa ang bilang ng COVID sa Manila. Kapag hindi na delikado ang banta ng COVID, pwede na po kayong lumuwas ng Manila at At magpa-drive. Huwag po mag-commute at alam ko pong mismo na din po ang bahay ninyo ni Papa sa Pasig. Mga kamag-anak at kaibigan, hindi-hindi po kami magsasawang pasalamatan at mahalin po kayo ni Papa Mar. Utang po namin ang lahat sa inyo. Kulang ang salitang salamat, Ma, sa lahat po ng kabutihan ninyo sa amin ni Papa. Maraming maraming salamat po sa pagiging magandang halimbawa sa amin. Idol po namin kayo ni Papa Mar. At higit po sa lahat, ay pinalaki niyo po kaming may takot sa Diyos. Ma, magkalayo man po tayo ngayon ng pisikal, pero hindi po ito habang buhay. Pansamantala lang po ito. Pansamantala lang po ito ng ating pagkakalayo. Malapit na po kaming umuwi, Ma. Kakain po tayo palagi sa tamang oras. Iinumin mo po ang mga vitamins mo. Magpa-check up po regularly. Pasyal, kain sa labas at enjoy lang po. Sana normal na ulit ang buong mundo. Yung wala ng COVID para makapag-out of the country na po tayo ulit. Miss na miss na po namin kayo ni Papa Mar. Mahal na mahal po namin kayo. Love, Hazel, Gary, and Josh.
Thank you po.
Wow! Ang sweet naman po ng inyong mga mahal sa buhay na nasa UAE po ba, Mama? Saan po ba sila ngayon?
Opo, opo, opo.
Nasa UAE. Ma'am, nanonood po sila ngayon sa Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Opo.
Ano po ang gusto niyo sabihin sa inyong anak, sa inyong manugang, at sa inyo pong apo na nanonood po ngayon sa inyo?
Hello mga anak, good afternoon. Sana maraming salamat sa mga binigay nyo sa akin ngayon na sinurprise ninyo sa akin. Maraming maraming salamat mga anak, Hazel, Gary, ang aking apo, si Josh. Sana magkita-kita tayo. Kaso lang, hindi tayo pwedeng ano kasi, yun nga, may pandemic. Araw-araw naman na nagbibideo call tayo, okay lang yun mga anak. Salamat ng marami.
Mami, happy birthday po once again. Ano po ba yung mga namimiss nyo sa inyong anak na si Ma'am Hazel? Ano po yung mga bagay na namimiss nyo sa kanya?
Ay, marami po. Marami talaga ang namimiss ko na ano niya sa akin. Lahat sila, yung manugang ko, si Josh. Kaya maraming maraming salamat sa mga anak ko.
Sa inyo pong manugang, ano po ang gusto niyo sabihin sa inyong manugang?
Ang aking manugang naman, napaka-super bait. Engineer Gary, salamat sa mga ano mo sa akin. Mabait na manugang.
Yeah.
Thank you.
Sa inyong apo, ma'am?
Ang aking apo naman, the only one apo, ano rin siya, very good naman siya.
Very good po.
Oo.
Ayan.
Kaya salamat sa marami.
Salamat po ng marami din sa inyo.
Opo, opo.
Ma'am, ano po yung naramdaman nyo ngayong araw sa ganito? Ang alam nyo po talaga, bulaklak lang ang darating? Tama po ba?
Ay, opo, wala talaga akong alam sa ano talaga, surprise talaga. Kaya maganda rin yung gano'n, yung sinusurprise.
Oo. Yes, ma'am.
<laughs>
Ang surprise kasi pang-exercise din ng puso, di ba? So, na-exercise yung puso natin sa mga bagay na hindi natin inaasahan na mararanasan natin.
Opo.
Good for the heart.
Ay, opo, opo.
Ano po, ika nga. Ayan.
<laughs>
Ma'am, once again, binabati namin kayo ng happy birthday. At we are so lucky and blessed na naging parte kami ng inyong ika-73rd birthday. So bagamat wala man po ang mga anak niyo dito, ang inyong mga mahal sa buhay upang personal na ipaabot ang kanilang pagmamahal para sa inyo, ay talaga namang gumawa sila ng paraan upang kayo ay pasiyahin at batiin. Happy birthday po once again.
Thank you po, very much po.
Ayan. Ayan. Happy, happy birthday!
Thank you po.
Okay, kakantahan ulit natin si Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday po once again, Mami Lolit! Happy, happy birthday!
Thank you po ng marami.
Ayan.
Thank you, thank you po.
Ayan mga ka-SB, mga ka-SB, mga ka-surprise buddies, muli nyo na naman nasaksihan ang isang panibagong sorpresang pagmamahal dito sa Camella, Santo Tomas, Batangas. Ngayong araw, nagdiriwang si Mami Lolit Vargas ng kanyang ika-73rd birthday na pinasorpresa naman ng kanyang anak na si Ma'am Hazel at ang kanyang manugang na si Sir Gary na nasa bansang UAE sa Abu Dhabi. Ayan. Kaya naman sa aming mga ka-surprise buddies na nagnanais ng tulad ng ganitong klaseng sorpresa, yung kakaiba, makabago at nakakaantig ng puso, just contact ShopBest, My Best Shoppers. Kami lang naman ang programang naghahatid ng iba't ibang klaseng sorpresang pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang OFWs around the world. Mami, ako nga pala muli si Archie Humirang, ang inyong Ambassador of Happiness and Love dito sa probinsya ng Batangas, Laguna at Quezon. Mami, lagi niyo pong tatandaan kahit anong problema man po, pagsubok, karamdaman ang dumating sa ating buhay, don't forget to spread happiness and love. Ma'am, taas po ang kamay niyo. Kaway po kayo sa inyong anak. Kaway po!
Hello, hello mga anak. Hello, good afternoon. Kumusta kayo dyan? Ako naman dito okay naman. Huwag kayong mag-aalala. Laging masaya at saka ano, masaya naman. Nasa mabuting kalagayan. Kami ni Ate Betty.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.